Oh, yan mga idol, oh. Yung dito sa may gilid, binunot ko yung isa. Yan oh, bulok siya talaga oh. Ayan guys, magandang araw sa ating lahat. Bago ang lahat, eh, shout out muna sa followers ko, mga followers ni Haji Vlog. Andito tayo ngayon guys sa tanim namin na luya. Yun yung tanda nyo guys, yung nakaraan na dinadamuhan nila. Ngayon ito siya ngayon na ano, kung makikita niyo yung yan, yung mga yun na yung naghihilo na yun guys, ano yan, yung walang tanim na yan. Yun na yung pinoproblema namin na mga magluluya na pag ganyan na ano yan, nalulusaw. Yan ang ano namin kung paano namin ngayon maagapan yan. Kunti pa lang yan, pero sa susunod na ano, pag ulan ng ulan, kakalat yan yung buong tanim na luya na yan, mahahawa yan. Kaya yun ang problema namin kung paano maagapan yan. Pinuntahan yan dyan, lalapitan ng tao. Tapos ang sabi nila, kakalat daw yung sakit. Kahit tapak lang ng aso o sa buta ng suot ng tao, pag lumipat doon sa unahan, kakalat siya. Ayan, mayroon na siyang ano, paisa-isa nagkakalat na. Kaya siguro para mapakinabangan, bubunutin na lang siguro namin to para yung hindi pa nasisira, maibenta kaysa malusaw. Yung mga ganyan kasi idol, pag nalusaw yung ganyan, naggagatas yan. Yan ang problema karamihan ng mga nagtatanim ng luya. Pag ganyang sakit ang umatake sa tanim, hindi kayang anuhan ng ano, ng pang-spray ng insecticide or fungicide o kahit anong gamot. Hindi pa natuklasan mga idol kung anong gamot ang dapat na may bomba dito. Kaya sa mga nagluluya na kapwa kung nagtatanim ng ganito na nakasubok na mayroong ganito, kayo mga idol, kung paano nyo na agapan na nagkaroon ng sakit ang luya nyo na naninilaw o yung malulusaw bigla. Bigla lang yan mga idol, malusaw, tapos kakalat yan, mauubos yan. Baka wala pang isang buwan eh, yung lahat yan mauubos, yung sa dulo na yun, mayroon na rin oh. Kaya hindi ako umapak dito ako sa area na walang tanim. Para hindi siya magawa-hawa, baka maagapan pa nga kung mayroon mang solusyon ito. Pero karamihan kasi ng ganito pag inaatake, wala na talaga mga idol. Ito nga lang yung inaasahan namin mga farmers, yung pagtatanim ng luya, lalo na pag maganda sana yung presyo, eh, kumikita kami. Pero pag ganito naman na tinatamaan siya ng sakit, hindi rin namin alam kung paano siya maagapan. Kaya dito rin lang kami malulugi. Ito ang problema talaga namin kung paano.
Yun lang mga idol, kaya binablog ko to para makikita ng mga kapwa natin na mga luya farmers kung paano nila naagapan yung ganitong sakit, yung naglulusaw. Yan, yung mga nakaranas ng ganitong luya. Alam nyo na kung anong sakit yan siguro mga idol. Yan o, yung wala nang tanim yung iba niyan o. Nalusaw na yan mga idol, kaya wala nang tanim. Nagdamo na siya konti, hindi na siya pwedeng lapitan na linisin kasi mas lalo siyang kumalat yung nabubulok na yan. Mas lalong dumami. O yan mga idol oh. Yung dito sa may gilid, binunot ko yung isa. Yan oh, bulok siya talaga oh. Eh, lusaw-lusaw na yan mga idol, hindi na talaga siya mapakinabangan. Isang puno pa lang yan. Yan, ito yung dahon niya. Wala na talaga, lusaw na.